Alam mo, ang gago. Ang gwapo.
Kunyari, lalaki na tayo.
Mm. Ah, lalaki. Gusto kunyari.
Walang ano, walang, oo. Walang.
Kapalang.
Gago, anim. Ha?
Uy!
Anim.
Ay, sana, what's your name, bro?
Tor, bro.
Tor?
Tor, bro.
Turbohin mo ako, bro.
Uy!
Ay, hindi. Ano? Tor. Kasi papaturbo ako. Magmumotor kami.
Ah, sasapakin ko.
Ay! Shucks, may mga lalaki sa labas. Wait lang, titignan ko nga. Alam mo, ang gago. Ang gwapo. Ay, be!
Be, nakita mo?
Oo, ang gagwapo, be.
Oh, sige, ganito.
Ano ba pangalan yung mga yan?
Ng G-Boys?
G-Boys?
Yes, yung G-Boys yun sa Facebook. Ganito, ako magpaplano ha.
Oh, okay.
Kunyari, lalaki na tayo.
Mm. Ah, lalaki. Gusto, kunyari.
Brusko, kailangan hindi
Pero ang gwapo, be, baka mahulog ako.
Kasi wag na, hindi na lang ako sasama sa'yo.
Hindi, sige Oh, sige na, rubo yan.
Kailangan lalaki. Kunyari, magpakilala ka muna.
Sige, sabihin ko ah.
Oo.
Tol, kamusta? Dominic.
Yan, ganyan. Kailangan Ay, nako.
Pero babae pa rin ako. Oh, sige na, go, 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 go.
Oh, sige, sige. Hawakan mo to, hawakan mo to.
Ikaw magpakilala. Ikaw muna magpakilala, be. Go.
Oo. Oh. Kunyari lalaki tayo ha.
Ano ba yung gwapo?
Ah?
Ang gwapo.
Ay, pre, kumusta?
Okay naman, pre.
Tayo ka nga, pre. Tangkad din ha. Siguro mahaba yung nota mo.
Ay, hindi. Hindi, lalaki.
Sorry.
Lalaki ka, be. Ano sabihin na ano ka? Ako.
Ikaw nga. Tangina.
Bro, what up? <laughs> Musta? What's your name, bro?
BA, BA.
BA. Stand up nga, bro.
Uy, dan, be ha. Uy!
Hindi, inano ko lang. Tinignan ko lang ang tangkad kasi. BA, no? Ay, BA, no, pre?
Yan. Lalaki yan. Uy, lalaki yan. Baka sabihin nyo may bading dito. Tanga na, sasapakin ko yung mata nyo. Ha? Wala. Hindi, kailangan kasi bro, walang bading dito. Ah. Nag-gym ka ba? Nag-gym ka?
Pili nga ako actually ngayon eh.
Ah, pero nag-gym pa. Pwede makita abs mo?
Pain mo muna.
Baka sabihin nyo, bading ako ha.
Sino sabi pati kami?
Ano, walang ano, walang, oo. Walang.
Kapalang.
Gago, anim. Ha?
Uy!
Anim.
Ay, bobo ka ba?
Oh, sorry.
Huwag ganyan. Oh, ako naman.
Oh, sige. Sorry. <clears throat> Uy, lalaki yan ha. Baka sabihin nyo, bading.
Bro.
Uy, uy.
Bro, ganda ng mga tattoo mo, bro.
Thank you, bro.
Tangina ng laki ng katawan ng putik.
Uy!
Hindi, nag-gym kasi.
Ah.
Bro, saan ka nag-gym?
Ah, dyan lang sa amin.
Tangina, gusto ko mag-gym doon, be. Hindi, ano? Hindi.
Puta ka.
Hindi, bro. Sana, what's your name, bro?
Tor, bro.
Tor?
Tor, bro.
Turbohin mo ako, bro. Uy! Ay, hindi. Ano? Tor. Kasi papaturbo ako. Magmumotor kami.
Ah.
Akala ko man, bakla ka man eh.
Bro, what's your name, bro?
Thor, bro.
Thor.
Thor, wow, what a nice name.
Ikaw naman sa kabila sa...
Hoy, pre.
Pare.
Kumusta?
Okay lang.
Nagbabar pa ba kayo?
Di na nga masyado.
Ay, hindi na.
Pare, mukhang nag-gym ka rin ah.
Hindi, nagbabare.
Oo.
Mukhang nag-gym ka rin ah.
Imbita mo, imbita mo.
Ah, ano? Ha? Ha? Sorry, ulitin mo nga. Kasi...
Pare, parang nag-gym. Pare, parang nag-gym ka na. Ah.
Uy, baliw. Hindi, ganito.
Be, huwag ka mapul. Huwag ka mapul.
Ah, sorry, sorry, sorry. Hindi, ganito. Di ba nagiinom kayo?
Oo, nakaraan.
Puta, sa tama tayo minsan, oh.
Oh, sige, sige.
Tapos tulog ka sa bahay. Ha?
Pero tropa-tropa lang.
Be.
Tropa lang, wala.
Oo, tropa lang, kuya.
Tropa-tropa lang ha. Walang mali siya.
Kuya.
Wala akong gagawin sa inyo. Tanga na.
Yes, man.
Oo, wala. Ay!
Be, huwag ka magpahalata.
Sorry!
Ako nga. Bobo mo naman, be, ako.
Ay, uy, lalaki yan, ha? Baka sabihin niyo, bading yan. Tanga na, magkakagulo tayo dito. Ayan. Uy, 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 uy.
Tama ka ba, bro?
Sakto lang, bumabalag.
Asa?
Oh, palag, be, baka sapakin ako. Hindi ba yun?
Lalaki ka, lalaki ka.
Bro, tanang kisig mo.
Thanks, man.
Gwapong puta. <laughs> Ay, hindi.
Uy! Ay.
Hindi. Gwapo mo. Ay, ano ba talaga sabi?
Uy, ano ba?
Di ba pag nagpapakilala mga lalaki, may beso dapat yan.
Uy!
Uy! Pero, ang sarap na. <laughs> Be, anong gagawin ko?
Ako nga!
Ay, ikaw nga.
Ina, hindi ka marunong.
Oh, sige.
Kailangan kasi, siyempre lalaki kami, baka sabihin nyo, bading kami. Kasi kung sinasabi nyo bading kami,
Oo, walang bading dito.
Oy! Oy!
sasapakin ko.
Ay! Ay!
Sige, sige. Oo. Par, tayo ka nga, par, tayo ka nga.
Kalma mo, puso mo.
Bakit?
Huwag ka matapang masyado.
Ay, sorry, sorry.
Ay, dito ka nga, tumayo ka rito. Ganda ng chest mo, ha?
Gusto mo ba i-kiss?
Ay, sorry, nadilaan ko.
Kala
<laughs> Sorry.
ba lalaki tayo dito?
Be, huwag ka masyado mo na magpahalata.
Ay, oh, sorry, sorry.
Oh, sige.
Pre, ano ha?
Pre.
Pumapasok ka pa ba school?
Hindi na, graduate ko nga lang.
Ay, ganun sa'yo, sagutin ko sana baon mo eh.
Uy!
Ha? Ha?
Sponsor?
Angas mo naman.
Sponsor? Pengi kami, pengi kami.
Sponsor. Uy, be, nangihingi siya.
Bakit siya lang?
Oh, sige. Oh, sige, eto na. Oh, maglalaldad na kami. Oh, sige. Sino nag-aaral sa inyo?
Sino nag-aaral?
Kami! Kami! Kami!
Kami, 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 kami.
Graduating.
Oh, sige na, sagutin namin ang tuition nyo. Basta matutulog kayo sa bahay mamaya, di ba?
Ay!
Be, go, be! Go muna to! Go!